Nanay ka na, tapos pala makeup-makeup ka pa. Mag-aayos-ayos ka pa. Ay tiya, opo. Hindi porke nanay na tayo, pababayaan na natin ang sarili natin. Kahit yung pinaka-basic na lang, oh. Meron kasi akong nakilala. Sabi niya sa akin, ultimo mag-toothbrush, manuklay, hindi niya na magawa. Minsan nga raw maligo, ilang beses na lang sa isang linggo. Tapos, lagi siyang irritable, aburido, laging nagbubunganga. Ang ending, sa tuwing may nakikita siyang dumadaan daw sa bahay niya, babae, ganyan. Ang dami niya nakikitang hindi maganda. Hindi ba bang parang yung puso niya punong-puno na ng hatred? Anong connection nun sa pagpapaganda? Well, ito kasi yon. Bilang isang may bahay, nakaka-drain kasi yung paulit-ulit na buhay natin. Tapos, hindi mo na maalagaan ang sarili mo, pero alaga ka ng alaga ng ibang nilalang, like anak mo, asawa mo, bahay nyo. Yun. Tapos, yung self-care, eh talaga namang usually nakagag... Ano ba yan? Ay, nakagawian naman na talaga natin nung dalaga pa tayo, di ba? Pero dahil nga kadalasan, since naging nanay na tayo, nakakalimutan na natin kung paano tayo sa sarili natin. Yung tipong lahat ng pagmamahal at pag-aalaga ay naibubuhos na natin sa buong pamilya natin, pero hindi sa sarili natin. Dahil nga wala na tayong love, hindi na natin ma-recognize yung sarili natin, hindi natin ma-recognize yung self-love. Yung hatred natin, nagra-radiate pati sa ibang tao na nakikita natin. Kaya madalas, kahit hindi naman natin kakilala, minsan napadaan lang, ang lagi na natin makikita sa kanila ay negative. Kasi, there is something within you that you hated the most. Marami kang gustong gawin, hindi mo magawa. Marami kang gustong ayusin sa sarili mo, hindi mo na magawa. Just because nanay ka na. Kadalasan nga nabavalidate pa yan eh. Okay lang yan, nanay ka naman na. Diba? Pero ito ha, ladies, huwag nating hahayaan ang pagiging nanay natin para lang maging excuse sa kapabayaan natin sa sarili natin. Danas ko kasi yan. Tapos rant ako ng rant about sa sarili ko, pero wala akong ginagawa. Wala naman akong ginagawa to help myself. Yung asawa ko, very gentle siya sa akin pagdating sa mga insecurities ko eh. Lalo, syempre, sunod-sunod ang mga anak ko. For seven years, nagpapadede lang po ako. Tapos, hindi ko alam kung paano ako magsisimula na ayusin ang sarili ko. Sabi ako nang sabi na babawi ako kasi one year old na yung bunso ko. Isinusumpa ko na kako lahat ng maiitim sa katawan ko. You know, at some point kasi, you will miss your previous life. Like for example, ako, ang hilig ko mag two-piece, ang hilig ko mag-beach. Tapos ngayon, flabby, uneven skin tone. Pero yun na nga, you have to acknowledge your imperfections. Bilang nanay, we have to accept the fact na may mga bagay tayong kailangang ayusin sa sarili natin. Lalo na kung yung mga bagay na yon ay hinihate na natin at nakaka-affect na ng daily life natin.
For example, sa context ko, minsan nga nakakahiya sa kapitbahay ko kasi <laughs> siguro naririnig niya ako nagrarant. Hindi ko na ma-maintain ang sarili ko, hindi ko na maalagaan ang sarili ko, at hindi ko na magawa yung mga bagay na usually ginagawa ko. Like, for example, simpleng-simple lang naman ang maintenance ko noon. Foot spa, <laughs> body scrub, ganon. So, yun. Itong asawa ko ay very gentle nga talaga sa akin. So, slowly, ini-encourage niya ako to go back in shape, be healthy, lalo pat may medical condition din ako. Tapos kasi one time, parang nag-rant ako sa kanya parang how I feel about myself. Sabi ko, bakit kaya nagiging ganito na ako, ganyan-ganyan. Parang feeling ko lagi ayoko nang lumalabas. Wala na akong confidence, even to talk and socialize. So yun, sabi niya sa akin, na na-touch ako doon sa sabi niya na, kasalanan ko yan eh. Hindi kasi kita naaalagaan. Parang, oh my God. Ako yung number one na may responsibility na alagaan ang sarili ko at maging aware kasi ako naman talaga nakakaalam kung ano yung kailangan ko. Masyado lang akong ma-pride na ayoko yung humihingi ng pang-maintenance sa kanya, humingi ng pang-skincare, pang-pasalon, ganyan. Pero na-realize ko na mula na maging open ako sa kanya about sa mga insecurities ko, pweh, pweh, mga insecurities ko sa katawan ko, lagi ako nasusurpresa sa kanya. <laughs> Nandyan yung bibit-bitin ka niya sa salon, siya magbabantay ng mga bata. Tapos yan, meron kami ngayong bagong routine na every week, we spend hours walking. So, it's a five K walk. Tapos, mula nung ginagawa na namin itong mga pasimple-simpleng routine namin, unti-unting bumabalik yung confidence ko na, ah, okay, kaya naman pala. Kaya ko pa naman palang alagaan ang sarili ko, i-maintain ang sarili ko, kaya ko pa naman palang unti-unting bumalik. Just imagine ang katawan ko ngayon. Yung dapat na weight ko is forty-seven lang. Tapos sixty-five kilos ako ngayon, di ba? So, ayun. Malaking factor din naman talaga na dapat supportive ang partner mo sa wellness mo. Pero syempre, talagang pinaka mag-i-initiate dapat ay ikaw mismo. Hindi ibig sabihin nanay ka na, hindi mo na deserve maging maganda. Kasi just imagine, paano ka pa magiging effective na ilaw ng tahanan kung ikaw ay pundido? Naririndi ka sa buhay mo, stress ka sa sarili mo, kasi ang dami mong hindi magawa sa sarili mo. So yun, very important na kapag nanay na tayo, we practice self-care. Kahit yung basic na pag-toothbrush at pagligo na lang araw-araw. Kasi kapag magaya-gaya ang buhay, sabi nga sa Bicol, kapag maaliwalas ba ang aura mo, nagre-radiate yan sa family mo. Kapag magaan ang pakiramdam mo sa sarili mo, nagiging magaan din ang pagpapatakbo mo sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa pagpapalaki mo sa kanila. And then, nare-realize mo yung maximum potential mo pa bilang nanay at asawa. In short, sa dami ng sinabi ko ngayon, for you to function at your best, wag na wag mong kakalimutan ang number one ingredient, self-love, self-care. Naghihintay na lang ako ngayon na mag-sponsor ng rhinoplasty. <laughs>